Natay sixty-four pesos diri. Ingon sa NEDA, kasya lang daw ni sa isa ka adlaw nimo nga meal. So kung i-divide siya tag twenty-one pesos kada meal. So atong tan-awon kung unsay atong mapalit aning sixty-four pesos sa isa ka adlaw ug unsa lay pwede nato kaunon. So mao ni ato ang breakfast. Kaning rice ibutang nato og ten pesos, nya ang itlog ten pesos. So twenty pesos lang. So, napatay sukli nga napatay sukli nga piso. Kasya raman diay. Guys, magpalit kog sud-an paniudto. Nagpalit kog sardinas. Nya ang sardinas kay kuan man twenty-seven pesos. So ang ako ang budget nga twenty-one, deficit na ko og size kay twenty-seven man ang kining sardinas. Unya plus rice pa nga ten. So short na ko og sixteen pesos. So katong sixteen pesos kuhaon nako to sa budget nako panihapon nga twenty-one. So ang twenty-one minus sixteen pila? five pesos na lang. So five pesos na lang akong budget panihapon. So unsaon nato na pag-budget ng five pesos sa ato arang tan-awon, kaya ba? Dinner na to guys, five pesos naman lay bilin sa ato ang dinner.
<laughs> No, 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 no. <laughs>